Itong batang ito ay may balak na patayin ang sarili niyang ina dahil nahuli siya ng ina niya na may vape pen. Ang pangalan ng batang ito ay Carly at siya ay mula sa Mississippi. Mabait siyang bata at mahusay sa school. Napili pa nga siyang Student of the Year. Napakatalino niya kaya nag-skip siya ng isang baitang. Pero may problema si Carly. Mayroon siyang mental issues. Simula pa nung 6 years old pa lang siya ay may naririnig na siyang mga boses sa kanyang isipan. At ngayong 11 years old na siya ay mas lalong lumala pa ito. So paano niya ito hinaharap? Ayon sa ulat ay sinasaktan niya ang sarili niya, kabilang ang paghiwa sa kanyang mga hita. At nalaman ito ng kanyang ina. Kaya siyempre ay nagpanik ang nanay niya, sino ba namang hindi, 'di ba? Kaya dinala nila si Carly sa therapy. At formal siyang na-diagnose na may major depressive disorder at adjustment disorder. Kaya binigyan siya ng mga gamot. Sinimulan ni Carly ang pag-inom ng mga gamot. Pero sa kasamaang palad ay hindi ito epektibo sa kanya. Patuloy pa rin ang kanyang mga mental issues. Kaya ano ang gagawin niya ngayon? Isang araw ay ipinakilala siya ng ilang kaibigan niya sa drugs. Kaya sinimulan niyang gumamit nito. At nagustuhan niya kung paano ito sa pakiramdam. Sabi niya, "Grabe, ang sarap pala nito." Pero hirap pa rin siya sa kanyang sakit sa pag-iisip. At ito lang ang tila nakakatulong sa kanya. Kaya lalo siyang gumamit ng drugs. Mukhang talagang mahilig siya sa mga vape pen. At nagpatuloy ito ng matagal. At halos araw-araw na siyang gumagamit ng drugs. Pero sa sobrang dalas ay napansin na ng mga kaibigan niya na parang lagi siyang bangag. At may ilan sa kanila ang nagsimulang mag-alala dahil hindi naman siya dating ganito. Fast forward sa panahong 14 na si Carly. Patuloy pa rin ang kanyang mental issues at tila lumalala pa ito. Kaya pinatigil siya sa dati niyang gamot. At binigyan siya ng bagong gamot. Pero wala pa rin gumagana sa mga ito. At patuloy pa rin niyang naririnig ang mga boses sa kanyang isipan. Ngayon, dito na nagsisimula ang kakaibang pangyayari. Isang araw ay nagising siya at kailangan ng pumasok sa school. At ang kanyang ina, na tatawagin na lang nating nanay, ay hinahatid siya sa school dahil guro ito sa math sa parehong paaralan.
Kaya nakarating na si Carly sa school. Habang naroon siya ay nakipagkita siya sa mga kaibigan niya. At isa sa mga kaibigan niya ay talagang nag-aalala sa dami ng drugs na hinihitit ni Carly kamakailan. At pati na rin sa dami ng burner phones na meron siya. Oo, may mga burner phones si Carly na nakakonekta sa mga sikreto niyang social media accounts. Dahil mukhang ayaw niyang malaman ng mga magulang niya na may social media account siya. Kaya gumawa siya ng mga account gamit ang burner phones. At ginagamit niya ito para makipag-usap sa mga lalaki at kung ano-ano pa. Alam niyang hindi ito aprobado ng mga magulang niya. Kaya hinarap siya ng kaibigang ito dahil nag-aalala siya kay Carly. Sinabi niya, "Sumusobra na ang paggamit mo ng droga, Carly." Kaya nagalit si Carly dahil pakialamero ito sa buhay niya. Nagkaroon sila ng matinding pagtatalo. Lumala ang away at nagmura si Carly sa kanya. Kaya naman, nagalit din ang kaibigan niya. Kaya nagpadala siya ng email sa nanay ni Carly. At sinabi niya lahat tungkol sa mga hinithit ni Carly, tungkol sa mga vape pen, at tungkol sa mga burner phones niya. Pinasa ng nanay niya ang email at ang reaksyon niya ay, "Ano to? Hindi pwede to. Vape pen at burner phones? Hindi niya ito palalampasin." Kaya pagkatapos ng klase ay boom! Kinonfront siya ng nanay niya tungkol sa email at tungkol sa lahat ng sinabi ng kaibigan niya. Siyempre, galit na galit ang nanay niya. Walang nakakaalam kung ano talaga ang eksaktong sinabi nila sa isa't isa. Pero malamang pinagalitan siya ng husto ng nanay niya. Habang pauwi ay galit pa rin ang nanay niya. At galit din si Carly. Pero kinakabahan din siya. Dahil alam niyang siguradong hahanapin ng nanay niya ang mga gamit niya sa kwarto. At mahahanap ang mga tinatago niya. Kaya pagdating nila sa bahay, ay dumiretso nga agad ang nanay niya sa kwarto ni Carly. At nagsimulang maghalughog. Binulabog ang buong kwarto. Kinalkal ang mga gamit niya. Hinahanap ang mga vape pen at burner phones. At dito na nagwala si Carly. At may naisip siyang isang napakasamang plano na magpapabago sa buhay niya habang buhay. Palihim na pumasok si Carly sa kwarto ng nanay niya. Itinaas niya ang kutsyon sa kama at kinuha niya ang baril ng mga magulang. Tapos ay dahan-dahan siyang bumalik sa kwarto niya. At makikita mo siya sa security camera na ito na naglalakad. At makikita mo rito na nakatago ang baril sa likod niya.
Pumasok si Carly sa kwarto niya kung saan naroon ang nanay niya. At sakto namang natuklasan na ng nanay niya ang apat niyang vape pen. Kaya nagiging mas tense ang sitwasyon. Pero bago pa makapagsalita ang nanay niya, ay itinutok na ni Carly ang baril sa mukha ng nanay niya. Pagkatapos ay kinalabit niya ang gatilyo. Bang! Bang! Bumagsak ang nanay niya sa sahig. Pero nagpaputok pa ulit si Carly. Bang! At dito na tuluyang namatay ang nanay niya. Parang matagal na niyang gustong-gustong gawin ito at planado na niya ang lahat. Dahil bumalik siya sa kusina at kinuha niya ang cellphone ng nanay niya sa ibabaw ng counter. Tapos ay nag-text siya sa stepdad niya, na tatawagin na lang nating stepdad. Nag-text siya kay stepdad at nagkunwaring siyang nanay niya. Pagkatapos ay tinanong niya ng, "Kailan ka uuwi, mahal?" At sumagot si stepdad, "Tinatapos ko lang ang ilang bagay sa trabaho." Ngayon, gustong malaman ni Carly kung kailan siya uuwi. Dahil pagdating nito ay plano rin niya itong patayin. At ang weird dahil pagkatapos niyang i-text ang stepdad niya, ay bigla siyang kumanta habang kinakausap ang mga aso niya. Para bang walang nangyari. Nakakatakot, para siyang psycho. Hindi ako doktor, pero kung titingnan mo lahat ng ito, ang mga naririnig niyang boses, ang pananakit niya sa sarili, ang biglaang pagpatay niya sa sarili niyang ina, at pagkatapos ay bigla na lang siyang kakanta habang nangyayari ang lahat ng ito, sa tingin ko ay maling diagnosis ang naibigay kay Carly noon. Sa tingin ko, ang mga mental health issues niya ay mas malala pa sa major depressive disorder at adjustment disorder. At sigurado akong ang sobrang paghitit niya ng drugs ang lalong nagpagrabe sa mga pinagdadaanan niyang problema sa pag-iisip. Pero opinion ko lang ito, hindi ako sure kung ano ba talaga. Anyway, habang hinihintay niya si stepdad na umuwi, ay bigla niyang naisip mag-text sa isa niyang kaibigan. Tapos sabi niya, "Punta ka dito, emergency to." At makalipas ang ilang sandali ay dumating na ang kaibigan niya. At tatawagin na lang natin siyang kaibigan. Dumating si kaibigan at sabi ni Carly, "Gusto mong makita ng isang patay na katawan?" At sumagot si kaibigan, "Sige." Kaya dinala ni Carly ang kaibigan niya sa kwarto. At ipinakita niya ang patay niyang nanay na nakahiga sa sahig. Hindi ko alam kung natakot ba si kaibigan o kung ayos lang sa kanya na makakita ng patay.
Pero hindi siya umalis. Kaya siguro ay ayos lang sa kanya ang nangyayari. Tapos sabi ni Carly kay kaibigan na maghintay siya sa labas, dahil hihintayin niya pa ang stepdad niya. Kasi plano niya ring patayin ito. Kaya lumabas si kaibigan at naghintay sa labas, habang si Carly naman ay naghihintay sa loob. Maya-maya ay dumating na si stepdad. Wala siyang kaalam-alam sa nangyari sa bahay nila. Kaya pumasok siya sa pinto. At pagkapasok niya ay naroon na si Carly naghihintay, na may hawak na baril. Pagkatapos ay itinutok niya ito sa stepdad niya. At pinaputok niya ito. Bang! Buti na lang ay nakailag si stepdad sa huling segundo. Kaya hindi niya natamaan ang ulo nito. At gasgas lang sa balikat ang natamo. Kaya boom! Sumugod si stepdad sa kanya. At inagaw ang baril. Bang! Bang! Ilang beses pa itong pumutok. Pero buti na lang, wala namang natamaan. Napigilan ni stepdad si Carly. At tuluyang naagaw ang baril mula sa kanya. Kaya nagpanik si Carly. Tumakbo siya palabas ng bahay. At makikita mo dito sa security footage na mabilis siyang tumakbo. Sugatan si stepdad at sobrang nagpapanik din siya sa nangyayari. Kaya tumawag siya ng 911. At dumating ang mga pulis. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila ang lahat ng nangyari. At agad namang nagsimula ang malawakang paghahanap kay Carly. At may kasama pang helicopter. Pero hindi din ito nagtagal dahil nahuli rin siya. At hindi rin siya nakalayo. Nagtatago lang siya sa isang malaking drainage pipe. Kaya boom, inaresto na siya. Ito ang mugshot niya. At ito rin ang footage niya habang nakadetain sa likod ng police car. Sa huli ay humarap si Carly sa trial. At sinabi niyang wala siyang kasalanan dahil sa sakit niya sa pag-iisip. Pero hindi naniwala ang jury. At hinatulan siyang guilty. At sinentensyahan siya ng habambuhay na pagkakakulong.